Magandang araw! Ako po si Carlo mula sa Tagum Cooperative. It's the most awaited time of the year para sa ating mga miyembro. Tuwing Abril kasi ng taon ang release ng patronage refund at interest ng share capital or P R I S C. Ano ba ang patronage refund? Ang patronage refund ay binibigay para sa mga miyembro na nag-avail ng loan products sa isang co-op. Ito ay cashback na porsyento mula sa total interest payment ng loan na na-avail mo. Samantalang ang interest on share capital o mas kilala po nating dividend ay ang kinikita ng miyembro sa pag-invest sa share capital mula sa net income ng isang co-op. Iba po mag-alaga ang Tagum Cooperative ng mga miyembro kasi mas pinadali na po namin ang inyong pag-claim sa mga nasabing dividend at patronage refund. Dumediretso na agad ito sa inyong A T M at maaari itong i-withdraw kahit saang Megalink at BancNet machines. Paano kung wala kang A T M account? Automatic naman po na papasok ito sa inyong regular savings account. Pwede rin po na mag-fund transfer kayo ng inyong dividend gamit ang T C Mobile App upang pumasok ito sa inyong mga sariling bank account. Kung gusto niyo naman pong i-redeposit upang madagdagan naman ang inyong investment, i-fund transfer nyo lang po ito sa other deposit products. Kung nais nyo pong malaman ang breakdown at proceeds ng inyong P R I S C, one click lang ito sa inyong mobile app katabi ng home button. Kapag may tanong po kayo, huwag mag-atubiling tawagan ang mga T C branches na malapit sa inyo. Paalala, hindi na po kailangan pumunta kayo sa T C offices. Gumamit po ng T C Mobile App para less hassle at kahit saan ka man sa mundo, mae-enjoy mo ang benepisyo ng Tagum Cooperative. Salamat sa pagsalig!